Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta po kayo? Lahat ng issue kay Justin Brownlee patungkol po sa nangyaring kasuspinde sa kanya sa nakaraang Asian Games. Sinagot na po niya, Lithuania handang tulungan ng Gilas Pilipinas maabot ang Olympic. Pag-usapan po natin yan matapos po akong maglambing sa inyo ng isang like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po tayo sa ating mga video. Paglalambing kung nagugustuhan nyo ang ating video. Lahat ng issue kay Justin Brownlee patungkol sa nangyaring pagkakasuspinde sa kanya sa nakaraang Asian Game dyan po sa China, kung saan nakuha nga po ng ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas ang gintong medalya matapos ang 61 taon or 61 years, 6 na dekada na pinagdamot sa ating pong kupunan. Ito pong medalyang ito mga shooters. Sa kasalukuyan, naglalaro na po ang ating naturalized player na si Justin Brownlee dyan po sa Pelita Jaya sa Indonesia Basketball League. Sa unang laro nga po ni Justin Brownlee dyan po sa Pelita Jaya sa Indonesia mga shooters, nakapagtala lang naman siya ng double-digit performance or double-double performance mga shooters. 14 points, 11 rebound, 3 assists, 2 steal kontra naman po dyan sa Rans Simba mga shooters. No? Matikas ang panimulang laro ni Justin Brownlee mga shooters dyan po sa IBL or Indonesia Basketball League. Para kay Justin Brownlee, mahalaga ang panalo. Walang duda dyan mga shooters, no? Dahil yan talaga ang mindset ng isang Justin Brownlee. Pero mga shooters, nakakalungkot lang dito. Eh, eto nga pong nangyari sa kanya noong mga nakaraan. Pero mga shooters, no, ipinaliwanag na po lahat ito ni Justin Brownlee nung makasama niya po etong PBA Moto Club sa pangunguna nga po ng kanyang teammate dati na si JJ Helterbrand, Rico Maierhofer na naging teammate niya rin sa ABL. Mga shooters, ano, nakasama nga po ng PBA Moto Club si Justin Brownlee bago po pumunta dyan sa Pelita Jaya sa Indonesia mga shooters. Narito po si Justin Brownlee sa ulat ni Ina Mina ng One Sport. During the competition, you know the certain things are not allowed. And during the competition, I didn't do anything that was prohibited or not allowed, sabi po ni Justin Brownlee. Sinabi nga po ni Justin Brownlee, noong mga panahon ng competition, alam naman po niya yung mga bawal na pinagbabawal ng liga, mga shooters, at wala siyang ginawa sa pagkakaalam niya, no, na wala siyang ginawa na bawal dahil alam naman niya yung mga rules ng liga, mga shooters. So, para sa akin mga shooters, kung ako ang naman ang tatanungin, no, bakit ko nga naman gagawin na mag-take ng mga bagay na alam kong bawal at hindi naman talaga makakatulong sa performance, di ba mga shooters? Kaya nga sa nangyaring yan mga shooters, Wala siyang dapat ipaliwanag actually. Dahil sa pagkakaalam ko, wala naman talaga siyang nilabag na rules ng liga. Saka again, mga shooters, hindi po nakakalakas ng performance. Ito pong cannabis, mga shooters. Ang ganyang ano, mga nakakahina nga, baka nga antukin ka pa nga po dyan eh, di ba? So yung mga substance na ganyan, mga shooters, eh talagang wala pong idudulot na pagpapalakas sa'yo, di ba? So wala po dapat na nangyaring ganon, suspend, suspend para kay Justin Brownlee na shooters, no? So eto na naman po si Ina Mina ng One Sports before ng competition, matapos akong magtamo ng eto po si Justin Brownlee, mga shooters, sa ulat po yan na ni Ina Mina. No? Before the competition, matapos ako magtamo ng injury, ang mga player ng Gilas Pilipinas na sumabak sa FIBA World Cup ay nagpa-surgery po ako. Yung surgery na yon ay ilang araw na masakit ang surgery. May mga iniinom akong gamot pantanggal ng sakit or kirot sa surgery na ginawa po sa akin. Hindi po ako makatulog dahil sa sakit. Hindi ako makatulog ng maayos. Hindi talaga ako mahilig uminom ng gamot na para sa kirot. Pero dahil kailangan nga po yun, ay nagawa nga pong uminom ni Justin Brownlee ng gamot para sa kirot, mga shooters. Pero ang kasi ang mabigat dito, mga shooters, yung hindi siya nakapaglaro sa court ng halos 4 na buwan, di ba? Buwan na yun, mga shooters, hindi niya po nakasama itong kanyang team na Barangay Ginebra San Miguel sa nakaraang PBA Commissioner's Cup dahil kusa na nga po siya nagsuspend sa kanyang sarili. Kumbaga mga shooters, para lang nag-quarantine si Justin Brownlee, di ba? Halos 4 na buwan. Maganda lang din naman yung naisip ng ni Justin Brownlee, most especially ito pong Barangay Ginebra San Miguel, Boss Al Francis Chua, Coach Tim Cone at ng SBP. Kumbaga, pinakita nila sa FIBA, no, yung sinseridad na kung ano man po yung mga pumasok sa katawan ni Justin Brownlee na substance ay hindi po yun sadya or ginusto. At nang tanungin nga po kung kumpleto ang kanyang mga papeles, narito po ang sagot ni Justin Brownlee sa ulat pa din ni Ina Mina ng One Sports. Oo naman, complete ang papeles na hawak ko. At kaya kong patunayan yan. Ang hindi lang maganda doon, mga shooters, nasa sistema pa nga daw po niya. No, yung mga ininom niya kung nakainuman po siya ng cannabis doon sa mga gamot na ininom niya, mga shooters. Nasa sistema pa nga daw po niya during the competition at hindi nga daw po siya nag-take ng mga bagay na nakita sa kanyang anti-doping agency test, mga shooters. Maliwanag po ha, mga shooters, inamin po niyang gamot at hindi po siya gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, mga shooters. Yung iba kasi dyan sinasabi na si JB daw nag-a-addict, 'di ba? So napakasakit po nun, parang hero na nga po natin na ituring si Justin Brownlee, mga shooters, 'di ba? So napakaganda po nang naibigay sa ating karangalan, tapos gaganunin pa natin. So well, siguro bilang lang din naman yung mga nagsasabi ng ganon, mga shooters. Di naman ganon kayo karami, no, para husgahan yung isang Justin Brownlee. So maliwanag po yon na may ininom siyang mga gamot, kaya po siya nagkaroon ng mga ganon. At babalik po si Justin Brownlee para tulungan po ang ating Gilas Pilipinas sa Olympic qualifying tournament sa July, mga shooters, dyan po sa Riga, Latvia. Ang maganda dito, mga shooters, ito pong Lithuania ay handang tulungan ang ating pong Gilas Pilipinas, mga shooters, sa paghahanda nito sa Olympic qualifying tournament. Nasabi na din po ni Gilas Pilipinas head coach, Coach Tim Cone, na may imbitasyon nga po sila sa Lithuania, mga shooters. Para sa kaalaman po ng nakararami, ang pag-amin po ng Secretary General ng Lithuania Basketball Federation kung bakit nila ginustong makatulong sa ating pong pambansang kupunan na Gilas Pilipinas at imbitahan para makatulong sila. Narito po ang sinabi ni Dr. Mindaugas Balcionas sa ulat naman ni Bel Velasco ng Philippine Star. Gusto naming tulungan ng Gilas Pilipinas na makuha ang kanilang pangarap na Olympic spot. Sobrang maganda ang naging karanasan namin dyan sa Philippines nung nakaraang FIBA World Cup. Talagang nakita namin kung gaano kamahal ng mga Pilipino ang larong basketball at yun ang magandang dahilan ng Lithuania sa ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas. Iba din kasi talaga magmahal ang ating mga kababayan, mga shooters, pagdating sa basketball. Di ba? Kaya malaking bagay po yun na kung matutuloy sana, kasi nga sa kasalukuyan, no, makakatulong po ito sa kampanya ng ating pong kupunan na Gilas Pilipinas, mga shooters, itong invitation ng Lithuania. Siyempre, before mangyari yan, dapat ang ating pong mga manlalaro ng Gilas Pilipinas ay all healthy. Especially Justin Brownlee, Kai Sotto, di ba? Etong ating mga naturalized player para yung talagang tulong ng Lithuania na inu-offer po para sa ating kupunan na Gilas Pilipinas, talagang makakuha nila yung napakagandang sistema na mayroon po itong mga European team na katulad po ng Lithuania na handang tulungan ang ating pong pambansang kupunan na Gilas Pilipinas. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, question, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!